What's up, Blooms? What's up, Tom Blooms? So, another day of another unboxing na naman tayo. Kakatapos nga lang natin nung mapanood yung live ng contract signing ng BINI. And congratulations sa kanila. Nag-renew na sila, guys. And we're so happy. At meron pa tayong aabangan. So, ang daming naganap nga dun sa live nila, guys, no? At sobrang emotional nila. Siyempre, sino ba namang hindi magiging emotional nun? Siyempre, sa lahat ba naman ng pinagdaanan nila, no? Lahat ng mga sacrifices, hirap na pinagdaanan nila, siyempre magiging emotional ka talaga pagka inaano yun, pagka nire-reminisce mo yun. Reminisce spell nga yun. Basta, pagka inaalala mo yun, syempre magiging emotional ka talaga, lalo na kapag yung mga bagay na na-achieve mo ay pinaghirapan mo talaga. Kaya, Blooms, Tom Blooms, support lang natin always ang BINI. A lot of mga fake news na binibigay nila or pinapalabas nila about sa BINI. Hindi nyo sila kaya. Hindi niyo kaya ang BINI. Sabi ko nga sa post ko, point zero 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 one lang yan sila. Tayong Blooms is ninety-nine point nine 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 percent. Andito tayo para sa BINI. Diba? Eh, so guys, walo hanggang dulo tayo ah. Eh, hindi nga tayo pinalad, hindi tayo sinuwerte dun sa Biniversity. Ayun, hindi tayo nakasali. Pero okay lang yun. Kahit na hindi tayo nakasama sa mismong event, meron tayong access na makita ang mismong event. Thank you so much sa BINI P H dahil binigyan nila tayo ng chance na, na makita in public, you know, uh, makita ng lahat yung contract signing ng BINI dahil sa live nila. So, hindi, hindi din madali yung nagla-live, guys, ha? Kasi syempre, pag live, walang ano yun eh. So, pwedeng mangyari ang lahat. Walang control sila dun. Pwedeng kahit ano mangyari sa live, hindi nila pwedeng ma-cut, ma-pause or something. Kaya, thank you so much sa, sa management na binigyan nyo kami ng chance na mapanood yung um, live contract signing ng BINI. Kahit hindi kami nakapunta sa mismong event, ay napanood namin ang lahat na nangyari. Lahat ng mga inspirational na mga sinabi ng BINI, lahat ng mga messages nila, mga, mga, tawag dito, mga iyakan nila, lahat ng, ng <laughs> mga funny moments nung sa live events ay napanood namin. Thank you so much. And with that, in celebration sa contract signing nila, ay mag-a-unbox tayo ng final two na photocard natin. Ay guys, buksan na natin tong dalawa. Sa Puregold Angoy Panalo. Excited na akong buksan to at makita kung sino to. Let's go! Tadadeng! Hihi!
Okay guys, oo nga pala, hindi lang ito. Dahil special ang araw na to, hindi lang ito ang bubuksan natin. Kasi meron pa tayong tatlong Enervon na bubuksan din natin. Na inaabutan pa kami. Eh, di ba? Ay, hindi guys. Hindi lang to tatlo. Alam ko six boxes to. Six? Five. Five pala, five. Wait, meron pang dalawa nito eh. Andito, kunin ko. Ayun! So, meron tayong five boxes pa ulit. Hindi akin lahat to, guys. <laughs> Hiningi ko lang yung photocard na nandito. <laughs> So, meron pa tayong five boxes ulit na bubuksan. Alam niyo na, ah. Okay, back to the Puregold. Guys, sobrang emotional ni Aiah ngayon. Sana makuha ko siya dito. Aiah, huwag kang mag-alala. Nasa puso ka namin. Ready? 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 One, two, three. <laughs> Hala! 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 Wait, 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 wait. My gosh! Nagkatotoo! Nagkatotoo! I'm so happy! Aiah, my gosh! My gosh! Ah, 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 grabe, ang saya ko. Ang saya ko. Ang saya ko. Ang saya ko. <laughs> Ang saya ko. Aiah. Aiah, isa lang ang ibig sabihin nito. Char lang. Guys, suotin ko yung salamin ko para makita natin ng maigi. Aiah. Isa lang ang ibig sabihin nito. Kung hindi man mabasa ni Aiah yung post natin, short letter lang naman about, dito na lang natin sasabihin sa picture. <laughs> Aiah, don't worry. Sabi nga ni Sheena, you have a back. You have a lot of back up. Andito lang kami mga blooms. And always kaming nakasuporta sa'yo. Stay happy, stay healthy. And I know na ikaw yung taong mabait. And sabi nga nila, ang mga mabait na tao ay binibless. Ayun. Nag-unboxing lang ng photocard. Naging emotional na. Hindi guys, grabe talaga kasi kanina eh, no? Yung, nung habang pinapanood ko sila, tapos habang pinapanood ko si Aiah nagsasalita, parang, as in, naiiyak din ako. Hindi naman kasi talaga natin maiiwasan na masaktan, lalo na sa mga taong nagbibitiw ng mga masasama sa social media, nagpo-post, diba? Siyempre, tao lang din tayo eh. Tao lang din sila. Kaya, nasasaktan din sila.
Kaya, sana, para sa mga bashers dyan, tumigil na kayo. Buti pa maglaro na lang kayo ng ano, sport. Or mag or sabayan niyo na lang si Aiah sa jogging. Mag-run kayo. Well, we can't please everybody. But I know Aiah is strong. She is a very strong and independent woman. Kaya niya yan. Okay, next card. Eh, BINI. <laughs> Next card, guys. Next card. One, two, three. Hey! Maloi! Total eight cards natin are, meron tayong BINI Jhoanna, BINI Mikha, Hambebe, Mikha ulit, Maloi, and dalawang Maloi, and tatlong <laughs> Maloi, and Spelling! Siyempre, ang pinaka-special sa atin, BINI Aiah. So, tatlo yung Maloi natin. I'm open for swap! Message me. Comment down, guys.